Tara na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na!
Mapagpalang araw, Grade 7, sa ating mga magulang at taga-subaybay ng mga bata. Malugod ko kayong inaanyayahan sa Tirad Pass Network, DepEd Candon City TeleSkwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Ano pang hinihintay mo? Tara na! Ako nga pala ang inyong lingkod, Ginoong Jose. Nakikita mo ba kung ano ang nasa likuran ko? Tama! Iyan ay jeep. Ako ang driver ng sasakyan ngayong araw. O, tama ang narinig mo. Maglalakbay tayo. Halika, samahan mo akong lakbayin ang kwento ng realidad ng buhay sa likod ng kamera. Ready na bang mga bagets? Tara, let's! Bilang gabay sa ating paglalakbay ngayong araw, kailangan natin ng mapa. Ang ating aralin ay nakabatay sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang isang docufilm batay sa ibinigay na pamantayan. At ang ating layunin para sa araw na ito, inaasahang natutukoy mo ang iba't ibang elemento ng maikling kwento at ng dokumentaryo o docufilm. Kaya naman, ihanda mo na ang iyong ballpen at papel para sa ating mga gawain. Kahirapan, problema sa edukasyon, mahabang traffic, problema sa kapaligiran, pagtatagumpay at pagsasakripisyo. Hindi lahat ng nakikita ng ating mga mata ay tumatagos sa tunay na kwento at realidad ng buhay. Kaya naman, alam niyo ba, ang docufilm ay isa sa mga uri ng panitikang sumasalamin sa makatotohanang kwento sa lahat ng aspekto ng buhay ng tao. Oh, sandali lang, Direk!
Bago natin pasukin ang makulay na mundo ng dokyu film, ay mahalagang balikan natin ang konsepto ukol sa maikling kwento. Tama ka nang narinig. May mga bagay talaga na binabalikan kasi doon tayo nakakakuha ng aral. Oh, napahugot ka ba? Teka lang, naalala mo pa ba ang maikling kwento? Ang maikling kwento ay anyo ng panitikan na may layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan at nag-iiwan ng kakintalan sa mga mambabasa. Isa sa mga katangiang taglay ng maikling kwento ay ang mga elemento nito na siyang lalong nagpapaganda. Tandaan lamang ang T, T, B. Tauhan, tagpuan, at ang banghay. Ang tauhan ay ang siyang mga gumaganap sa mga pangyayari sa kwento. Samantala naman, ang tagpuan ay tumutukoy sa panahon at lugar kung saan nangyari ang maikling kwento. Malalaman dito kung ang kwento ay nangyari ba sa panahon ng tagulan, tag-init, umaga, tanghali at gabi, sa lungsod o lalawigan, sa bundok o sa ilog. Samantala naman, ang banghay ay ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayaring naganap sa kwento. Isa-isahin natin sila. Ang banghay ay binubuo ng S, T, K, K, W. Simula, tunggalian, kasukdulan, kakalasan, at ang wakas. Isa-isahin natin sila. Sa simula, ang kawilihan ng mga mambabasa ay nakasalalay. Dito ipinakikilala ang tauhan at ang tagpuang iikutan ng kwento. Sumunod, tunggalian. Dito makikita ang pakikipagtunggali ng pangunahing tauhan sa mga suliraning kanyang kahaharapin. Maaring ang tunggalian ay laban sa kanyang sarili, maari din namang sa kapwa-tao, sa kalikasan o sa kalagayang panlipunan. At ang susunod ay ang kasukdulan. Sinasabi nila na ito ang pinakamataas na pangyayari sa kwento. Tinatawag din nila itong pinakamaaksyon. Sa bahaging ito, nabibigyang solusyon ang suliranin at dito malalaman kung magtatagumpay ba ang pangunahing tauhan o hindi. Kakalasan. Sa bahaging ito, bumababa ang takbo ng kwento. Ito ay nagbibigay ng daan patungo sa wakas. At speaking of wakas, ang wakas ay ang kahihinatnan o resolusyon ng kwento na maaring masaya, maari din namang malungkot.
O ano, Grade 7? Naunawaan mo na ba ang maikling kwento? Kadalasan, ang maikling kwento ay inahambing sa isang paglalakbay sa bundok, kung saan ikaw bilang mambabasa ay nagsisimula sa paanan, paakyat sa tuktok, pababa sa kabilang bahagi nito. Huwag mong kakalimutan ang kaalamang iyong natamo riyan sapagkat malaki ang maitutulong nito sa aralin natin sa susunod na araw. Paano ba? Move on muna tayo sa maikling kwento, ha? Punuin natin ang kaalaman ng iyong isip ukol naman sa docufilm. Tutuklasin natin ang nasa likod ng isang mahusay na dokumentaryo. Kaya ano pang hinihintay mo? Makinig kang mabuti. Grade 7, madalas ka din bang manood ng telebisyon kagaya ko? Nako, ako, hindi maaring matapos ang araw na hindi ako nakapapanood ng TV. Madalas ang mga napapanood nating mga program ay nagpapakita ng tunay na mga pangyayari sa lipunan. Maaring ang paksa nito ay tungkol sa kahirapan, korupsyon, problema sa edukasyon, katiwalian, at marami pang iba. Ang tawag natin sa ganitong uri ng palabas ay docufilm o dokumentaryo. Tinatawag din itong non-fiction sapagkat ito ay makatotohanan. At upang maging makatotohanan ang isang dokumentaryo, ay mahalagang taglayin niya ang sumusunod na mga elemento. Ang S, S, T, at M. Sequence script, sinematograpiya, at ang tunog at ang musika. At upang lalong maunawaan mo, isa-isahin natin sila. Ang sequence script ay tumutukoy sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Dito nakikita ang layunin ng kwento. Sabi nga nila, the script is the backbone of all films. Dito nagsisimula ang production phase o pagbuo ng pelikula bago ang takdang araw ng shooting o taping. Tulad ng isang maikling kwento, dapat ng script ay nagtataglay din ng kwento. And speaking of shooting, mahalaga rin ang iba't ibang anggulo at paggalaw ng kamera na tinatawag nating sinematograpiya. Ang sinematograpiya ay ang paraan ng pagkuha ng wastong anggulo upang maipakita sa mga manonood ang pangyayari sa bisa ng ilaw at lente ng kamera.
May mga uri ng paggalaw ng kamera. Maaring close-up shot, tulad ng kuha ko ngayon sa screen, kung saan nakafocus ang kamera ng malapitan sa mukha ng tauhan upang lalong mabigyan ng pansin ang emosyong nangingibabaw sa kanya. Mayroon din naman tayong tinatawag na bird's eye view, kung saan ang anggulo ng kamera ay nasa itaas pababa. Halimbawa, yun ang bird's eye view. Samantala, ang worm's eye view naman, kung saan ang kamera ay mula sa ibaba pataas. Nakita niyo ba ang pagkakaiba ng dalawa? Kadalasan, ang bird's eye view, ginagamitan ito ng drone upang mas makuha niya ang eksena mula sa itaas patungo sa baba. Nakatutulong ito upang mapalitaw lalo ang tunay na kwento sa tulong ng paggalaw ng kamera. Tulad halimbawa ng unti-unting pagdilim o pagliwanag ng kamera. Nakita mo ba iyon? Iyon ang sinasabi ko kanina. Naunawaan mo na ba ang sinematografiya? Kung hindi, okay lang iyan, grade 7. May mga inihanda akong ilang mga halimbawa upang maunawaan mo ang ating aralin ngayon. Panoorin mo ito.
Basa ka lang tatatlo.
Nakita mo ba ang paggalaw ng kamera? Nauunawaan mo na ba ang sinematografiya? Lumilinaw na ba? Kung hindi, tignan natin itong isa pang halimbawa ng transkripsyon ng isa sa mga dokumentaryo ni Sandra Aguinaldo na ipinalabas sa Eyewitness. Madaling araw, batang nag-iigib sa poso habang hawak-hawak ang gasera. Araw-araw, bago pa man tumilaok ang mga manok, gumigising na si Michelle. Ano ang napansin mo sa transkripsyon ng dokumentaryo? Di ba, nakasaad sa teksto ang direksyon kung anong scene o tagpo ang kukuhanan ng cameraman. Iyan ang tinatawag nating sinematografiya. Narinig mo rin ba kanina ang unti-unting paglakas at paghina ng tunog? Ang tawag natin doon ay tunog at musika. Ang tunog at musika ay tumutulong sa pagpapalutang ng bawat tagpo at pagpapasigti ng ugnayan ng tunog at linya ng mga dialogo. Pinupukaw nito ang interes at damdamin ng mga manonood. Ang mga tunog ay maaring ang mga dialogong binibitawan ng mga tauhan. Gayon din ang iba pang mga epektong pangmusika tulad ng tunog ng rumaragasang tren, tunog ng umaagos na ilog, tunog ng kakahuyan, pagsara ng pintuan, at marami pang iba. Upang lubos mo itong maunawaan, Grade 7, panoorin mo ang ilang halimbawa.
Bago lumubog ang araw dito sa Cavite City, normal na eksena sa mga kabataan ang mangalog ng barya. Ngunit sa pagkagat ng dilim, ang salitang pakalog ay nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan.
Narinig mo ba iyon? Tama! Iyon ay tinatawag nating tunog at musika. Hindi ba? Mas pinalilitaw nito ang damdaming nais ipahiwatig ng kwento ng pinapanood natin. Tandaan ha, na katulad ng maikling kwento, ang isang docu-film ay may mga elemento rin upang maging maganda at epektibo ito sa mga manonood. Upang hindi maging bitin, maaari pa tayong magdagdag ng musika, sinematograpiya at special effects ng pelikula upang lalong makahikayat sa mga manonood. Oops! Speaking of special effects, ang special effects ay tinatawag ding visual tricks or illusions. Sa tulong nito, nagiging makatotohanan ang mga pangyayari. Halimbawa ay ang kidlat. Uy! O ano, grade 7? Maliwanag na ba sa inyo ang mga elemento ng maikling kwento at ng docu-film? Alam kong handa ka na para sa inihanda kong pagsasanay para sa iyo. Dali! Kunin mo yung ballpen at papel at subukin mong sagutin ang mga ito. Tukuyin mo ang mga sagot sa sumusunod na mga pahayag. Bibigyan kita ng 10 segundo sa bawat bilang. Unang bilang, ito ay anyo ng panitikan na mayroong layuning magsalaysay ng mga pangyayari sa buhay ng pangunahing tauhan na nag-iiwan ng kakintalan sa mga mambabasa. Ikalawang bilang, siya o sila ang gumaganap sa mga pangyayari sa kwento. Ikatlong bilang, tumutukoy ito sa suliraning kasasangkutan ng mga tauhan sa kwento. Ikaapat, elemento ito ng docu-film na tumutukoy sa paggalaw ng kamera upang kunin ang tamang anggulo ng mga pangyayari.
At ang panlimang bilang, ito ay nakatulong sa pagpapalitaw ng bawat tagpo at nagpapasidhi ng ugnayan ng tunog ng linya ng mga dialogo. Ayan, Grade 7. Tingnan natin kung tumama ang iyong mga sagot. Ang tamang mga sagot ay: unang bilang, maikling kwento. Ikalawang bilang, tauhan. Ikatlong bilang, tunggalian. Ikaapat na bilang, sinematograpiya. At ang panlimang bilang ay ang tunog at musika. Ilan ang nakuha mo? Nako, huwag kang mag-alala kung hindi mo nakuha ang lahat. Okay lang yan. Maari mo pang balikan ang ating aralin ngayong araw upang lalo mo itong maunawaan. At bilang kasunduan, yaman din lamang na may kaalaman ka na sa mga elemento ng isang dokumentaryo, manood ka ng palabas ng Eyewitness sa darating na Biyernes ng gabi. Gusto ko na subukan mong suriin ang palabas, alinsunod sa pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari, sinematograpiya, at pansinin ang mga naging paggalaw ng kamera at iba't ibang anggulo. At ang huli ay ang mga tunog at musikang ginamit. Naging makabuluhan ba ang mga tunog na ito upang lalong mapalitaw ang mga damdamin sa kwento? Oh, yan mga bagets! Tandaan, ang pagsusuri ng docufilm ay parang pagsusuri rin ng maikling kwento. Nagtataglay ito ng mga elemento na siyang nagpapaganda lalo rito. Ano nga ulit ang mga elemento ng docufilm? Ang S, S, P, at M. Sequence script, sinematografiya, at tunog at musika. Tandaan mo iyan ha! Hanggang dito na lamang, Grade 7. Alam ko na marami kayong natutuhan ngayong araw mula sa elemento ng maikling kwento at ng docufilm na ating tinalakay. Nako, sandali, hindi pa pala kayo nagbabayad ng pamasahe. Alam ko na, ang pamasahe na lamang ay ang paglalapat ninyo sa inyong mga buhay ng mga magagandang aral at inspirasyong inyong natutuhan sa ating aralin. So paano ba? Hanggang sa muling paglalakbay, muli, ito ang inyong driver ng pagkatuto, Ginoong Jose, na nagsasabing sa Filipino, makabuluhan ang iyong pagkatuto. Paalam!